Hello guys, welcome sa aking vlog. Today's video guys, ako po magluluto ng pagkain ng Arabic. Ang tawag po dito ay majboos. Ito po yung full video guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko lutuin itong pagkain na to guys. Kung alam niyo paano lutuin ito guys, believe me guys, ang sarap niya guys. Maparami ka ng kain dito. Siyempre, kailangan din natin gawa ng sauce para naman hindi masyado dry yung ating kanin, diba? Hindi naman dry yung kanin natin pero okay lang. Siyempre, kailangan din na natin konting sabaw o di kaya sauce. Kasi normal naman talaga dito sa ano na to na majboos na to ay meron siyang sauce.
Dahil fasting tayo ngayon, kailangan natin magluto na medyo masarap ng konti. Ganon. Sana all. Siyempre guys, ito na yung ating rice guys. Itong rice guys, inano ko po ito, binabad ko siya kasi basmati na rice. So ayan guys, pakukuluin natin siya. Yan guys, ang itsura ng rice guys. Pero tatanggalan natin yan ng tubig guys. <clears throat> Yung boses ko wala ng power. Gutom ng person, nagpa-fasting kasi ako. Sana all. Eid Mubarak sa inyo lahat guys. Siyempre guys, magpaprito tayo ng onion pang topping natin sa ibabaw ng kanin. Hintayin lang natin siya maging brown. Saka natin iahon ng sibuyas. Siyempre guys, meron din tayong dry grapes. Pang topping din natin ito sa taas ng kanin. Kasama ang onion, siyempre. Ipiprito lang natin yan siya. Maging brown ng konti, tapos iahon na natin. Dahil dyan guys, ito na po yung ating kanin. Mag-ano na tayo, maglalagay na tayo ng topping. Guys, malinis po ang aking kamay guys. Baka mamaya sabihin ninyo kinamay ko na. Okay lang guys, kasi ako lang naman kakain guys. Kaya okay lang. Ang init. Alam ba ninyo guys kung ano ang ano nito? Ano po ito guys? May sibuyas na pinirito. Tapos grapes na dry. Ewan ko sa atin. Ano ba yung tawag sa atin yung grapes? Ay.
So, yan guys, yung manok niya dyan. Yung manok niya guys, pinarito yan. Ayan. Ayun. Ang init kasi eh. Tapos ito topping niya, hindi kasi maubos eh, marami. Ito na guys yung ating finished product guys. Nandito na po tayo sa ating table. Siyempre, pag majboos, kailangan natin ng sauce. Ang sauce natin hindi mawawala yan. Okay guys. So, tayo po ay magsandok-sandok ng kanin. Kukuha ng kanin. Ayan. Alam ninyo, maganda lang siya gawin presentation. Pero, pagkatapos natin gawin, gigibahin din natin kasi kukuha rin tayo ng kanin. Kaya wala rin kwenta. Pero okay lang. Presentation lang naman. Diba? So, ayan guys, kain po tayo. Bye-bye.